Yan mga guys, uh, yung puno uh, patay na dahil sa sobrang init ng araw. Ayan, yung mga dahon nagkanta tuyo na. Uh, basihan lang yan na talagang iba na ang init ng araw. Talagang napakainit na, sobra na. Makikita nyo tong puno na to. Uh, bali patay na siya sobrang init ng araw. Ayan, bali yan yung puno niya. Ayan. Ayan. Nakalagay siya sa isang paso na malaki. Although may nakitira pang maliit na sangayan, buhay pa. Ibig sabihin niya yung puno niya, uh, buhay pa siya. Pero hanggang doon sa mga tangkay niya, yung mga sanga niya, ayan, uh, tuyot na. Ayan, oh, tuyot na, sunog na siya sa init ng araw. Ayan. Uh, Ayan, basihan lang yan, uh, sobrang init na ng araw. Iba na yung panahon ngayon. Talagang mainit na yung ibinibigay na init ng araw. Ayan, ayan o. Kung mapapansin nyo, pagmasdan nyo, yung puno na yan, nung mga ilang araw pa lang, napakalusog ng mga dahon na yan. Ngayon wala na, tuyot na. Ayan. Ayan. Uh, maraming salamat sa inyong panonood ng aking video. Ayan, kung meron po kayong mga halaman na mga ganyan, uh, dadalasan nyo po yung pagdilig nyo para hindi mangyari na ganyan, matuyot. Ayan, ganyan. Ayan. Uh, maraming salamat sa inyo mga guys.